Hindi po siya secret deal. Yan po ay talagang sinapubliko naman po ni dating Foreign Affairs Secretary uh, Alan Peter Cayetano na ang kasunduan nila status quo.
Mhm. Mhm.
Walang gagalaw, walang maggagawa ng kahit anong improvements at uh, walang magiging problema.
Mhm.
So pagdating po sa Ayungin, ang usapan talaga dahil dito sa status quo agreement ng Pilipinas at ng China sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, tubig at pagkain lang ang dadalhin doon sa um, Sierra Madre, no?
Mhm. Mhm.
Pero ang reklamo ng mga China ngayon ay uh, taliwas doon sa naging kasunduan nung uh, nakaraan ay nagdadala sila ng mga uh, repair equipment, no, para nga ayusin daw yung uh, uh, Sierra Madre.
Mhm. Mhm.
Kaya ganyan ang naging reaksyon ng China.
Mhm.
Siguro pagkakamali ng China, ang China kasi hindi pumapasok sa kasunduan sa mga personalidad.
Mhm.
Akala nilang pinapasok sa kasunduan sa panig ng mga gobyerno, no?
Mhm. Mhm.
So eh, hindi naman ata sumang-ayon ang uh, Presidente B B M dito sa ganitong usapin. Ang akala lang nila, eh, dahil kasunduan niya ng, uh, na, na reach sa pinakamataas na level ng Presidente at ng Secretary of Foreign Affairs, eh, binding on the Philippines.
Mhm.
Siguro nagkamali sila na hindi naman pumapayag na ganun ang uh, maging politi- ang maging polisiya ni P B B M, no?
Mhm.
Pero sa tingin ko, ang realidad, kung talagang patuloy na magpapadala tayo ng mga construction materials at repair materials dyan sa Uh, B R P uh, Sierra Madre, eh ganyan ang magiging reaksyon ng China at baka maging lalo pang maging agresibo. Eh kinakailangan makipag-usap po. Kinakailangan gamitin ng diplomasya.
Mhm.
Dahil yung gentleman's agreement naman na nagbunga sa administrasyon ni de- dating Presidente Duterte ay dahil nag-usap yung dalawang panig.
Mhm.
Hindi naman totoo na wala talagang naging hidwaan nung panahon ni Presidente Duterte.
Mhm.
Nagkaroon din ng water cannon incident dyan din sa Ayungin.
Mhm.
Kaya nga ang banta ni Presidente, siguraduhin nyo lang na wala akong sundalong mamamatay, no?
Mhm.
Dahil pina, pag meron akong sundalo, isang man lang sundalong namatay, ibang usapin na yan.
Mhm.
At sa kontekstong yan, nag-usap sila at nagkaroon sila ng kasunduan.
Mhm.
So kung ayaw ni P B B M ng ganitong kasunduan, bahala siya gumawa ng sarili niyang kasunduan.
Mhm.
Pero sa tingin ko, uh, sa pinapakita ng China, hindi talaga sila papayag na magpasok ng mga repair materials dyan sa um, um, Sierra Madre, no?
Mhm.